Uh, Senator Koko Pimentel the third, uh, Senate uh, Minority Leader. Uh, Senador Koko, maayong buntag, sir. This is Aljo Bendijo. Live na ta, sir, sa R M N Manila, D Z X L News five five eight.
Aljo, maayong buntag, uh, magandang umaga po sa lahat.
Opo, uh, Senador, uh, ano pong aasahan natin dito sa investigation in aid of legislation? Tama ho ba ito ng Blue Ribbon Committee na pangungunahan ninyo sa War on Drugs campaign nung nakaraang administrasyon?
Well, ang maasahan natin eh, um, mas marami tayo nang ngayong malalaman kung tungkol dun sa war on drugs ng Duterte administration. Yan po yung ating eh, ipupursu. Ano ba talagang nangyari dyan?
Aha.
Uh, ilan ba namatay? Uh, so pwede natin eh, est- uh, estimate siguro yan. Di na siguro natin makukuha yung eksaktong numero, pero at least yung medyo, yung estimate kasi ngayon, six thousand to thirty thousand. Masyado naman malaking estimate yun. Hindi na estimate yun eh.
Aha.
Kailangan, <laughs> kailangan more or less tamang estimate. Isino, ngayon, kung meron may listahan, mga pangalan, anong mga circumstances, tapos uh, yung aligasyon na naging state policy ba ito? May utos ba galing sa ma- ma- matataas na opisyalis ng gobyerno na, na pumatay o patayin ng mga involved sa drugs at uh, nagkaroon ba ng reward system o papremyo?
Aha. Opo.
So yun, la, la, lahat po yun, uh, tat, it, lahat po yun itatanong natin. Tapos, uh, uh, bibi, i-cross, as chairman mismo, ako mismo magko-cross-examine sa mga witnesses. Gusto ko kasi matibay talaga ang testimonya ng mga testigo natin.
Aha. May, may mangyari bang iyakan po dito? Katulad po doon sa kabila, may umiiyak, eh, may iniinsulto doon sa, hindi maiwasan eh.
Saan?
Yung mga pagdinig pong in aid of legislation.
Yung
Sa inyo po, ano po, how would you handle dito po sa investigation na ito?
ano yung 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 pagpapakita ng emosyon, siyempre emotional topic ito. Siyempre, na, it's either namatayan ka o or nag-utos ka na pumatay.
Aha.
Medyo masasakit na mabibigat na desisyon yan o masasakit na experience yan. Kaya ako, I, I understand kung magkaroon ng uh, show of emotion.
Okay.
Pero siguro mas mas kakonti na kasi lalo na kung uh, ang testigo natin ay nagtestify na doon sa House, sa Quad Committee ng House of Representatives, eh naila, nailabas na niya yung emotion niya doon eh.
Hmm.
Pag uulitin na niya sa Senado yan, eh, magiging less emotional na yan.
Okay.
Pero kunyari, meron tayong bagong mga witnesses sa mga biktima na pamilya, eh kung ipapakwento natin ulit kung paano sila nawala ng miyembro ng pamilya, eh meron sigurado ako, meron na namang maiiyak dyan. Eh siyempre, understandable po yun kasi masakit po yun kasi violenteng paraan na namatayan sila eh.
Opo, okay. Uh, would you also invite uh, F P R R D, si dati Pangulong Rodrigo Duterte dyan po sa Senado?
Yes, open open kami ron, pero pero dapat may basis muna.
Okay.
Uh, mauna muna ang isang testigo na credible, uh, na kapanipaniwala na testigo na, na nalilink ang pangalan niya. Dapat ganun. Sa, sa di ba?
Sino-sino? Opo. Po, go ahead po.
Nalilink nalilink sa in nalilink in an uh, illegal or unlawful way ang pangalan niya.
Iimbitahan ba natin yung mga naimbitahan na rin sa Quadcom? Diyan po sa Senate uh, Blue Ribbon?
Yes, siguro ayo yung ano si kasi alam mo ang rini-review ko pa kasi yung Quadcom, hindi naman ako masyadong nakapanood doon ng one hundred percent.
Opo, opo.
Although ang advice sa akin ni Senate President Chiz, sabi niya, mas mabuti nga wag, wag mo munang i-review yun para ano ka eh, para kang investigador talaga na from scratch eh. Oh, pero siyempre hindi naman natin maiiwasan yun kasi lantad na rin yung ibang facts doon eh. So si, si Garma, imbitahin natin yun. Uh, pwede nga natin umpisahan kasi kung yung tat- pagpatay sa tatlong Chinese sa Davao Penal Colony, eh, supposed to be drug lords din yun, di ba?
Mm-hmm. Aha. Opo.
So, war on, war on drugs din yun. Oh, so, pwede natin umpisahan doon. So, yung mga nagpa- nagpatakbo ng Davao Penal, Penal Colony nung time na yun, walang, walang escape yun. Imbitahin natin ngayon yun. So, ang mga pangalan nata na lumalabas doon, si, sino ba yung jail, ano doon? Jail uh, warden doon. Uh, imbitay, imbitahin natin lahat yun.
Oo.
Nandun si yung Leonardo, si Garma.
Oho.
Yun, tapos, tapos pa, pa, ano tayo, paabante tayo kasi uh, before, Mayo yata yun or, or June or June, July yun eh, yata ng twenty sixteen. So yun yung yun yung pinakamaagang manifestasyon, manifestasyon ng uh, war on drugs ng Duterte administration. Hindi pa nga nakaupo. Nag uh, nag-umpisa na eh. So yan, imbestigahan natin ngayon yan. So hanggang dulo, hanggang twenty twenty-two ng uh, June twenty twenty-two. So mag-timeline tayo para tayong para tayong trend na umaandar sa timeline. So kunin natin lahat anong nangyari. O, bi- sa start ng June, uh, June thirty, twelve noon twenty sixteen hanggang sa end ng June thirty, twelve noon ng twenty twenty-two. O, kung may, kung mayroong aligasyon na mas maaga pa sa June thirty, twenty sixteen nag-umpisa, i-entertainin din natin yun kasi baka nga naman naghanda na eh.
Mm-hmm.
So pa paakyat. So yun, malaman natin ano nangyari. And then hindi naman na hindi naman na ipapagkaila, hindi naman madi-deny na there was really a war on drugs. Ang tanong na lang natin is num- number was was it was it legally conducted?
Oho.
Was it conducted in accordance with laws?
Oo.
Yun lang yun yung tanong natin eh.
Opo.
Oh.
Okay, malapit na po eleksyon. Ano pong mangyari dito? Uh, <clears throat> tuloy-tuloy ba itong gagawin ng uh, pagdinig ng uh, Blue Ribbon?
Uh, since, since subcommittee lang din naman ako, kakausapin ko yung chairperson namin.
Apo.
Anong, anong plano, anong timetable, ilang, ilang hearings ang pwede kong gawin, uh, gaano ka, gaano ba kalalim ang gusto ninyong aabutin natin.
Okay.
No?
Opo.
So andyan lang, andyan lang po ako para akong, para akong ano lang, instrumento nila para magka-hearing kami na yung presiding officer ay objective. Eh, yan naman ang pinaniniwalaan ko naman, objective naman ako eh, patas naman ako eh. Pagka kung saan, kung saan um, dalhin kami ng ebidensya, susundin ko ang ebidensya.
May panawagan din yata si Senador Bong Go, ganun si Senador De La Rosa, parallel investigation din dyan sa Senado. Ano po nangyari po doon, sir? Would you know?
Hindi, ito, ito, ito na yun.
Ito na yon. Opo, so kasali po sila dyan or sila ang iimbitahan?
Ito na yun. Kasi parallel,
Paano po?
ah, hindi, ano sila, kasali sila as member of the Senate.
Kasali.
Member of the Senate, member sila ng committee.
Okay, okay. Okay.
Di, sumama sila, bigyan nila ako ng quorum.
Mm-hmm.
Sila magbigay sa akin ng quorum plus other senators magpapak nandun din.
Mm.
Tapos gal- siguro kung marami masyadong interesado, lalagyan natin ng order ang uh, hearing natin, lagyan natin ng time limit, round one, round two, round three. Ayan, para, para makapagtanong lahat.
Okay, sige po. May ibang uh, usapan po tayo, Senador. Uh, ano po reaksyon ninyo mga lumalapit daw na kandidato kay dating uh, V P Leni Robredo? Uh, sa tingin mo, ano ipinapakita daw nito? Oh, may, mag, may mga nagtatanong po dito, Senador.
Hindi ko naintindihan yung context ng tanong, pero sa politik, sa politika wala namang masama na, uh, kasi politics is addition.
Oh. Wala naman, opo.
Di kung lalo na siguro kung mga Bicolano politicians siya lumalapit kay V P Leni, di makakabuti sa kanila yun, hindi ba?
Aha.
So, so pataas nila kamay nila kay V P Leni. Wala pong wala pong problema yan kasi ang mga politiko <clears throat> naghahanap ka actually ng endorser na makakatulong sa iyo.
Mm-hmm.
Ganun po yun.
Ito naman po, uh, meron ding birada si V P Sara. Reaksyon lang po sa inyo ha, mga patutsada po ni V P Sara laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos uh, uh, Junior Ano po, na, narinig niyo ba yun? Napanood niyo po? Ano po masasabi ninyo?
Na, napanood, na, uh, napanood ko yung parte ng ano niya, parang press con, pero lahat kasi yun nasa imagination niya eh.
Okay.
So, siguro kailangan lang ni V P Sara ng may makausap na kapamilya niya or uh, professional para maila, para mailabas niya yung mga ganong proseso sa, na naiisip niya sa ulo niya.
Aha. Aha.
So, Kasi uh, uh, rather than sa press con niya dinerecho, dapat um, linabas na lang niya muna yun sa either mga professional, mga doktor or sa mga close family niya para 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 mailabas niya kasi mahirap yung dala-dala mo yung ganong thoughts sa isip mo eh.
Opo. Nakakadismaya daw eh. Sabi ni uh, Senate President Chiz Escudero, nagsalita na dito si uh, Senate President at uh, sinasabi hindi daw angkop talaga sa isang public official tulad niya mga binatawan niya mga tirada laban kay uh, Pangulong Marcos Junior na parang wala daw nagawa. O ano po reaction po ninyo, Senador?
Oh, yun na nga, ulit, ulitin ko nga yung mga thoughts niya eh.
Okay, okay.
Para sa press con parang sinabi lang niya yung mga ano yung mga naisip niya eh. So sa akin palagay, uh, mas maganda kung <clears throat> mga professional ang kausap niya.
Oo.
Professional uh, doctors or close family friends para mailabas niya, di ba? Kasi mahirap yun na all these years eh nasa utak niya, paikot-ikot sa utak niya eh. So uh, para naman makakonsentrate siya sa trabaho niya as Vice President, dapat may, meron siyang uh, avenue na mailabas niya yung mga ganyang thoughts niya.
Okay, sige po. O may nag-text po dito. Uh, meron ba kayo mga senatorial aspirant daw ang susuportahan? Senator Koko, may mga nagte-text dito po.
Ay, meron. Oo, oo, oo. Opo, meron. Pero siyempre, pinag-aralan ko pa, sixty, sixty plus ata ang uh, in-approve ng COMELEC eh. May meron din naman tayo nagug- meron din naman tayong <clears throat> nagugustuhan na outsider eh.
Oo.
O, tignan natin. Oh. Pero siyempre, labing, labing dalawa lang dapat ang maximum na maano ko.
Okay.
Pag mag Pag mag-endorso naman ako ng lampas sa labing dalawa, eh, para naman ako rin linoloko ko yung mga nakikinig sa akin. So, kasi lampas pa ngayon ng napupusuan ko, kaya kailangan i-trim down ko yung aking listahan.
Opo. Binabasa ko lang po dito yung mga ano natin, nak, uh, nakasubaybay sa atin na uh, sa live streaming. Bakit daw nagdesisyon kayo tumakbo bilang Marikina representative, Senador Koko?
Ah, well, kasi na-expose na ako sa Marikina local politics. Taga doon yung, yung misis ko na De Guzman. Ako rin naman, lumaki na ako sa sa Marikina. Tumanda na nga ako dyan sa Marikina. fifty plus years na pa, fifty years na po ako dyan, more or less, sa Marikina. So, alam ko na yung uh, alam ko na yung uh, problema ng lugar at na sa palagay ko makakatulong ako na i- i-reset yung politika sa Marikina. Uh, lalo na sa District one ng Marikina, medyo mag-introduce tayo ng mga pagbabago dyan, mga bagong idea para yung politika dyan mas mabuksan natin, ma- maka- makasali, makaparticipate, lalo na ang mga kabataan. So gamitin na lang nila ako isang senior citizen na parang uh, tulay nila sa tulay sa pagbabago oh, diyan sa District one ng Marikina.
Mm-hmm. Opo. Ah, uh, ito din, may nag-text.